Tignan nyo to. Bakit kaya siya nakayuko? Nakayuko siya, oh. Bakit kaya?
Senator Jinggoy.
Malinaw ba
Mr. Chair, pwede bang
Senator Bato, no?
Linawin muna natin yung sinabi kasi ang narinig ko, I invoke my right to self-incrimination.
<laughs>
Against incrimination, Your Honor.
Wala akong narinig na against eh.
Plus, Mr. Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mr.
Hindi tumitingin.
Wow.
Ayaw ba tumingin sa amin?
Huwag kang kausap mo,
Natatakot sila.
Yuko ka na yuko dyan.
Baka panay multo.
lamesa yung kausap mo eh. Ay, senador yung nagtatanong sa'yo.
<laughs>
Harapin mo rin. Ah, thank you, thank you.
Anong pangalan niya?
Ayaw tumingin.
Arevalo. Mark.
Mr. Arevalo, meron kang abogado?
Yes po, Your Honor.
Is he here?
Ala.
He can give you legal advice.
Yes po. Yeah.
Ay, nakayuko kaya pala.
Nandiyan ba, abogado mo?
Nahihiya siguro.
Nasaan ang abogado?